So yan guys, sa mga palang hapon po sa lahat, no. So malapit na po maabutan tayo ng dilim. Kasi sobrang layo po ito mga ka-idol. So ngayon is babalikan po natin yung may nagagalit ba na malaking bato ba. Siguro may nakatira dong engkanto or ano ba, duwendi. So nagagalit po yun. Kaya puntahan po natin, balikan po natin. So yun, pasensya po kayo mga ka-idol dahil bihira lang po tayo maka-upload, no, dahil may trabaho po tayo. Sobrang busy po mga ka-idol, kaya hindi tayo agad maka-upload or maka-vlog, no. So dahil po ay busy po tayo. So bago po ang lahat mga ka-idol, shout muna kay Ma'am Mario Labong, kay Jean Cobiasi, Vivian Baula. Sa lahat pong nanood sa mga video po natin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So no skip ads po, no. So pakishare pa rin mga kadol, like at subscribe mga kadol sa lahat pong hindi pa nakasubscribe po sa akin. So ako lang po mag-isa ngayon kasi yung bagong kasama po natin ay busy din, no. Pareho po kaming trabaho, kaya so ngayon po ay may ano siya, may pasok siya ngayon. So ako po ay hindi po, no. Wala po akong pasok ngayon kaya naka-explore po ako at may pang-upload po tayo, no? So ngayon balikan po natin ngayon. So subukan po natin paamuhin kung makakaya po natin, no? Kasi parang may paparamdam na mga kadol. So sobrang ingay kaya dito dahil malakas pong ulan, ay malapit pa tayo sa parang maliit na lugot o tawag sa amin dito, yung parang talon o sapa. So ngayon samahan niyo ako mga kadol. Shout pala kay John TV, shout out kay EJ Adventure, shout out po. So samahan niyo ako dito. So, balikan po natin yung may nagagalit na elemento. So ito pong area mga kadol, malapit po tayo maabutan ng dilim dahil sobrang layo po, no. Ito. Wala. So mayroon talagang nagagalit mga kadol, no? May malaking punong kahoy mga kadol. Malapit na po madilim. Baliti pala yan, baliti. Wala. So parang may nagagalit mga kadol.
Uy. Nag-explore lang po ako dito. Magalaw. May nakatira ba dito ang elemento? So, nag-explore lang po ako dito. Ano pa rito mga kadol? Wala. Uy. Ba't kayo nagagalit? Na-explore lang ako dito. So parang sinubukan po tayo mga kadol na kung gaano po tayo katatag. Kung kaya ba natin lutasan po itong pagnanakot sa atin, no? Paghasi-hasi nila dito. So wala man tayong intention na masama, no? Ano lang tayo dito, mag-explore lang man tayo dito, no? Balikan po natin yung ano, nandito na po tayo, no? Sa bundok kung saan po yung nagagalit na elemento. Try dito tayo magdaan kasi maingay pong ilog. Ay. Parang nangangamoy. Ala. Ano yun? Sino ka? Parang nandito yung boses. Oh. Parang nandito yung boses. Parang ano? Parang Parang kaboses ni ano, ni Solomon. Pero nagagalit din siya. Iba yung kay Solomon yung boses. Pero parang ano, parang kaboses din, no? Parang pare-pareho lang talaga ng boses ng kaibigan namin ng duwendi. So may naintindihan po ako. Mamaya, aakyat muna ako. So, mga kadol, pinaalis na naman tayo, no? Pinaalis po tayo. Yung boses kanina, mga kadol, na parang kaibigan natin dati, yung si ano, si Haring Solomon. Iba yung kay ano, kay Haring Solomon, pero mas maganda pakinggan yung boses ni Haring Solomon. So ngayon, parang kaboses ba? Nasaan ka ba banda? Bakit mo akong gustong paalisin? Kasi wala naman akong masamang intention dito. Nag-explore lang ako. So hindi na siya sumasagot, mga kadol. Ano kaya ano? Ano kaya mayroon dito? Wala naman akong nakita dito na ano. So tara. Dito yun, yung boses. Uy! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit kaya, mga ka-idol? So, nandito na po tayo. Yung malaking bato. Ano kaya mayroon dito? Pero hindi na po sumasagot yung ano. Parang kaboses ni ano, Solomon. Ano lang siya is, ayan o. Yung bato na yan, mga kadol. Diyan po parang gusto tayong paalisin.
Lo. So nagagalit siya mga kadol, bakit daw? Ano ba yung katuyuan ko dito? Sabi po niya sa akin. Wala po akong masamang ano, intensyon. Wala po akong balak masama dito. Ano lang ako, nag-i-explore. Gusto lang kitang ano, magkaibigan tayo. Lo. Parang nandito lang sa paligid mga kadol. So wag mo lang akong takutin. Ano? Marami kayo dito? Hindi na siya sumasagot. So sabi niya mga kadol, marami sila dito. So hindi lang daw siya po ang magagalit, pati daw mga kasama nila. So sa ngayon is patuloy pa rin tayo. So mga kadol, nagagalit po no, yung nakatira dyan. At marami daw sila.